Hi, good morning! Eto, mag-aayos at magliligpit muna dito sa dining table. Kasama ko din pala si tatay. At habang nag-aalmusal siya ay may ichinichika siya sa akin. Uy, Marites in the morning, charot! Anyway, 2 days akong di nakapag-upload ng vlog dahil sa magkasunod na araw din na sumama ang pakiramdam ko. Medyo naging busy din kasi. Sa bagay, tayong mga nanay ay talaga namang marami tayong gawain at inaasikaso sa bahay. Kaya kung bigla man na sumama ang pakiramdam ay normal na lang siguro yun dahil na rin siguro sa pagod. At kung mapagod man ay ipahinga na lang ito at para bukas ay laban ulit. Eto at sa kabilang side naman ng table ang aayusin ko. Sadya talagang naging lagayan o patungan ng mga kung anik-anik itong mesa. At masakit naman talaga ito sa mata. Kaya for the ligpit ang nanay at para mamayang magkakape ako ay medyo maaliwalas naman. At mabuti na nga rin ang batang makulit ay bising naglalaro. Kaya mapapabilis ang pagliligpit ko dahil walang pabuntot-buntot na batang makulit. Okay, gawa na tayo ng kape. And the usual black coffee lang po. Mabilisan ang pagkakape kong ito dahil pagkatapos kong magkape ay pupunta na ako ng SFELAPCO para magbayad ng electric bill. On the way at malapit na akong makarating sa SFELAPCO dyan. Nang kinahaponan nga ay umulan ng malakas, pero hindi naman nagtagal at huminto rin. Pero nang kinagabihan ay umulan ulit ng malakas. Kaya sakto naman dahil magluluto kami ng sopas, ay kanyaman. O siya, tara at samahan niyo kong i-prepare ang mga sangkap at nang mailuto na itong sopas. Kayo rin ba nilalagyan niyo ng bell pepper at celery sa tuwing magluluto ng sopas? At kung hindi niyo pa nilalagyan ay itry niyo na dahil nakakapagpasarap ito sa sopas. Nang matapos ko na ngang hiwain at mai-ready ang mga sangkap ay it's time to cook na. Pero fast forward na lang muna dahil minamadali ko ang pagluto ng sopas. Dahil nakailang tanong at balik na sila ate sa akin kung luto na raw ba. Ay karanop da, char! At sa wakas, after 100 years, charot. Luto na ang binabalik-balikan nila ate, char. Okay, easy lang mga ate at eto, maghahain na ako. Tara, let's eat po! At syempre, hindi magpapahuli ang batang makulit. Susubuan ko na lang sana si Bien dahil bagong ligo siya at baka magdumi. Pero gusto niya siya mag-isa kumain.
At naku, mukhang nagustuhan ng batang makulit at napaparami ang kain niya. Nakailang salin na ako ng sopas sa bowl niya. Pero ayan at gusto pa niya. At nang bago pa kami humiga at matulog na sana, ay humingi pa ng milk ang batang makulit. Kaya tuwang-tuwa ako at magana nang kumain ulit si Bien. Nahiyang siya sa vitamin na pinapainom ko sa kanya. Okay, hanggang dyan na lang muna. Bye!